Mga kamalay, bali dito po nga pala tayo ngayon naka-assign sa may tower at nag-akyat tayo para natin makikita yung lahat. Ayan pala nga mga kamalay yung paligid, ayan. Bali yan po yung compound, ayan mga kamalay. Talaga pag nandito ka sa tower, halos lahat mga kamalay makikita mo talaga. Nandito po tayo sa tower mga kamalay. Ang lakas nga pala ng hangin. Bali medyo nangangatog din pala nga pala ang tuhod natin at parang hindi na tayo sanay sa umakyat sa taas. Ayan mga kamalay. Talagang napakataas to mga kamalay, ayan. Ayan nga pala yung ano, talagang kitang-kita mo na lahat. Ayan. Ayan mga kamalay yung production, ayan. Grabe mga kamalay, nakakalula pala dito talaga sa taas. Hindi na sanay tayong umakyat, samantalang sa probinsya tayo mga kamalay, sa Romblon, nag-aakyat tayo ng nyog. Pero ngayon parang nalulula na tayo mga kamalay.